Ayan, makakasama ulit natin siya sa ating fishing adventure. Ay, di mo. Malalim. Sige. Grabe siya, ang dami guys. Yan, sa baba, sa baba. Sa baba. Yun, takol. Oh, kaya, oh, yan oh, dami oh.
Dahan-dahanin natin.
Oh.
Para pumasok sa
Ang dami oh.
Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo muli ay gagawa ng ating fishing adventure. Ngayon naman po ay pupunta tayo mamaya sa ilog. Tayo po ay mangingisda at meron tayong makakasama yung matagal na nating hindi nakakasama na kaibigan natin. So abangan na lang natin yan mamaya. Tapos mag-prepare tayo ng ating mga gagamitin kasi medyo malayo-layo din po yung ating bibiyahiin ng ating motor. Siguro nasa kulang-kulang isang oras din po papunta doon sa spot na yun sa ilog. Tapos ang goal natin ngayong 2025 sana po ay makulab natin yung ating mga kaibigan. Siguro ikutin natin yung mga malalapit na vlogger dito sa Taiwan. Yung malapit lang siguro nandito sa bandang Taichung or Changhua. Yan. Yan po ang goal natin ngayong 2025. So umpisahan natin sa ating kaibigan na pupuntahan ngayon. Tapos siguro sa loob ng isang taon, sana ay malibot natin silang lahat para makulab natin sila, para makilala din natin yung iba nating kaibigan na vlogger dito sa Taiwan. So yan po ang goal natin ngayong 2025. At yun na nga, uunahin po natin yung pupuntahan natin ngayon na matagal na natin hindi napupuntahan na kaibigan. So samahan niyo po muli kami sa aming fishing adventure ngayong araw na ito. Let's go! Mag-prepare lang po ako. Tapos mag-asikaso ng mga kailangan asikasuhin. Yan. At good morning po pala sa ating lahat. Ngayon guys, nandito na po tayo sa Balete. Diyan na po yun, no? Sa kabila. Ayan. Yan yung kanyang e-bike tsaka yung motor ni Chris Lawrence Adventure. Yan. Grabe, sobrang lamig yung biyahe natin. <laughs> 12 degrees po kasi ganyan yung weather natin o yung temperature dito sa Taiwan. Tapos yung ating motor, oh, sobrang dumi na. <laughs> Dito pala sa Taiwan ay iba-iba rin po ang temperature. Yan. Pero nung umalis tayo kanina, 12 degrees. Puntahan na natin sila doon. Face mask tayo kasi malamig.
Dito kami. Ayan. Ay, saan sila dito? Nandun yata sila sa dulo. Grabe mga ibon, no? Nakanta. Nandun pala sa kabila. Ayun sila, oh, nandun, oh, nagtatago. What's up mga papa? <laughs> Dito parang si Kuya Chris Lawrence, oh. Tago. Ayun sila, doon po sila nagcamping. Okay lang i-vlog ko kayo? Okay lang. Ah. <laughs> Hindi, baka mayroong ano, privacy ba, oh.
Ayan o.
<laughs> Ayun, oh. Shout out.
Good morning po.
Ayan, shout out Papa Ryan.
Shout out po, shout out.
Ayan, makakasama ulit natin siya sa ating fishing adventure at saka si Kuya Chris Lawrence Adventure.
Namiss ko si Papa Ren. Yan. Yan, nakapangisda na kami.
Ganda ng... Oh!
Oo, magluluto na nga kami.
Wow, catch and cook.
Oo, bilis namin ng isda, ano?
Ayun. Nakapangisda pala sila, oh. <laughs> Maga yata kayo nagising eh.
Baka gusto mong kwan, oh. Nangisda nga kami.
Alas 6.
Alas 6. Oo.
Nag-isda na kami.
Ngayon ay alas 8 na eh. Pasado. Ayos ah. Aga. <laughs>
Sakto-sakto magkain ka na. Manghuli ka na lang.
Oh, sige, manghuli na lang tayo. Tama-tama.
Dito ako na magkain na lang.
Mamaya po.
Hiwa na tayo ng labanos. Tapos yung luya ni Papa Ren, nandito na po. Yan, labanos naman po tayo.
Luto.
Luto, luto.
Tapos si Papa Ryan, yan na po.
Okay.
Umpisa na niya na magluto.
Pwede na siguro itong kanin. Hindi natin buksan na.
Pwede na yan.
No? Okay, ka-adventure.
Yung ating isda ay nalinisan na rin.
Okay na lahat. Lutuin na lang.
Ayos na.
Okay na? Yan, okay na po yung sinaing mga paps. At magluluto na po tayo ng ating sinabaw. Aray ko, mainit.
Mainit.
Magluluto na tayo ng aray ko.
<laughs>
Buksan natin. Ano naman tayo?
Sinabawang isda.
Sinabawan. Hindi natin nag-isa siguro, no?
Oh, pwede.
Sabaw, ay ano na natin agad yung ano. Yung ating tubig.
Sinabawan lang.
Lalagyan na natin yung ating sili, yung ating loya, yung ating sibuyas.
Iya, kamatis.
Eh, wala tayong kamatis. Antay pa natin bumunga yung kamatis.
Hindi, sabihin na lang natin kamatis para nai-imagine natin may kamatis.
<laughs>
Ayan na, yung bunga ng tibig, pwede yan.
Oh, pwede yan. Yung talbos ah, pwede rin. Try natin.
Pagkaya mo niya, no, hindi ka na nagising.
Hindi yan, hindi nakakamatay yung tibig.
Hindi naman.
Ito yung ating paminta. Lagyan na rin natin.
Ayan, oh.
Lagyan na rin natin ng asin siguro, ano? Alam mo, ilalagay na lang natin yung isda.
Isahan na.
Okay na yan. Takpan natin. Hintayin natin kumulo. Tapos lagay po natin tilapia. Ay, ito muna labanos. Kasi yung tilapia mabilis maluto. Labanos muna. Saka ito. Yan. Game. Hintayin po natin.
Pakuluin lang natin.
<laughs>
Pakuluin lang po natin.
Kulo natin. Kulo ano, Paps? Lalagay na po natin yung ating ano, tilapia.
Yun oh.
Ito.
Sarap niyan.
Ay, labanos pala muna kasi mabilis maluto to. Labanos.
Isang kuluan lang, luto na yan eh.
Tapos mga 5 minutes. Ayan na po, ilalagay po natin yung ating ano, tilapia. Tapos yung choy sum. Ito muna natin kumulo. Kulo na po mga paps, oh. Asus, ganda ng kulo. Lagyan natin tilapia siguro, ano.
Oo.
Lagyan natin. Tumigib po ng tubig si Ka-Adventure. Sakto yan pagdating niya. Higop kami ng sabaw. Asus, ang ganda kulay.
Masarap na higupan yan.
Ano pa rin, lagyan na natin.
Oo.
Salamat kay Papa rin, nagkasama kaming muli.
Ang muling pagkukulab, pagkikita, pagsasama, lahat na.
Muling pagkikita.
Basta muli.
Muling pagsalo-salo.
<laughs>
Sana hindi pa huli, ano.
Oo.
May sunod pa.
Meron pa yan.
Ayun.
Kahit na madalang, at least meron pa rin.
Busy si Papa rin, puro OT sila eh.
Oo.
Sa amin, wala talagang gawa, Paps.
Pinagsasabay natin yung vlog tsaka OT.
Ang mahirap.
Mahirap din pero kaya naman.
Pero pag kaya lang, huwag pipilitin kasi ma-overpatig.
Oo. Oo.
Imbis na mapaganda buhay, mapasama. Takpan na po natin. Pag kumulo na po yan, okay na. Hindi na po kasi ito. Paghilom na lang po nito. Ah, pagkupis pala. Yan. Natikman natin mga paps. Kung okay na yung lasa niya. Okay na ito, paps.
Okay na.
Natikman na rin ni Papa rin eh. Off na natin siguro yung apoy.
Yun, para makakain na maya-maya.
Antayin natin si Ka-Adventure. Yan, okay.
Okay na.
Okay, kakain na po kami.
Yun. Ngayon guys, kain na po tayo. Yan, nagpe-prepare na po kami nila Papa Ryan.
Let's go! Gano'n sa inyo? 50?
Halagang ano lang sa akin, Paps, 50.
50?
Isang taka lang sa akin, Paps. Yan, naka-play na sa'yo, Paps.
Oh, sige.
Okay na yan?
Okay na yan.
Oh.
Kakain na po tayo. Prepare, prepare po tayo. Isang takal.
Oh, okay na yan. Muna. Mamaya na tayo maghirit.
Mangkok nyo.
Ay, oo nga pala.
Hindi na ako magmangkok. Dito na ako higop sa tawag nito sa sa plato na ako hihigop.
Pwede naman sa plato na lang tayo lahat.
May kutsara naman eh, no?
Oo. Tapos may sandok pa naman doon. Para pare-pareha.
Halatang gutom na po si Papa Ryan. Nauna na sumandok.
<laughs> Siyempre.
Pinagod ako ni Ka-Adventure ka, ano, tatawid sa ilog.
Yan. Dito ako, kuya. Okay na, no?
Ulo!
Ulo. Mahilig si Papa Ryan talaga sa ulo. Masarap kasi yan. Lalo na sa sinabawan. Kahit anong isda.
Tapos labanos.
Oo.
Baka ako naman ang hingi.
Ayos na. Libre gulay.
Dito ka lang sa gitna.
Libre tilapia.
Dito ko gustong umupo eh. Yan, ganyan.
Hindi malawak dito.
Yan, dito rin ako.
Kasya tatlo.
Yan.
Eh.
Oo.
Manat.
Ba't dalawa sa akin?
Kuha na tayo ah.
Ah, may sarili kutsara si Papa rin.
Oo.
Sarili mo yan. Ano, may kutsara si Papa rin.
Oo. May dala tayo, hindi, ano. Dapat lagi tayong ano eh.
Ulo rin sa akin.
Ulo rin sa'yo.
Ulo sa'yo? O sige, buntot na sa akin.
Ay, sorry. Hindi ko kunin mo ka.
Sobra nga isa yan.
Hindi, hindi. Buntot talaga sa akin. Kasi alam ko mahilig kayo dalawa sa ulo.
Nagagawan ko sa ulo.
<laughs> Sabi ganun. At syempre, bago tayo, yun.
Ay, kaya ubusin. Ay, tanggalin natin pala sombrero. Sorry po.
Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo.
Yes, sir.
Yun. Let's pray. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aming pagtitipon-tipon muli sa pagkain. Basbasan niyo po yung pagkain na nasa aming harapan. Naway ito'y magbigay sa aming physical na pangatawan ng kalakasan. Ganon din po sa aming mga viewers at sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen.
Amen. Let's eat po.
Tara po, kain tayo.
Makaka-cheers natin ngayon si Papa rin.
Oh, cheers!
Yun, Papa Ren.
Cheers tayo.
Mainit
Cheers.
Ito ang
ang sabaw.
Cheers.
Cheers!
cheers!
Ayan, kain po.
Yeah. Kain po tayo. Ayos ah. Sarap.
Okay din, hindi ginigisa. Walang oil.
Mas healthy.
Pumayat nga si Papa rin, oh.
<laughs> Kain po.
Pumayat.
Sarap kumain.
Grabe, na-miss ko yung tilapia dito sa ilog. Oh, dagat kasi sa schedule din.
Puro dagat eh, no?
Nag-focus po tayo sa dagat tsaka sa trabaho.
<clears throat> Sana all uti-uti. Si Carmen Jor, uti-uti. Papa rin, uti-uti.
Pero mas ano yun sa'yo, Paps? Di ba sabi mo nga, mas pabor sa'yo yun?
Para makapag-edit, no?
Oo, makapag-edit, makapag-vlog.
Mahirap pagsabayin.
Oo, mahirap pagsabihin talaga.
Kaya kung pansin nyo guys, sa aming dalawa ni Ka-Adventure, hindi kami madalas makapag-upload araw-araw. Yun po ang dahilan.
OT.
OT. Excuse.
May nakaalala sa'yo pa.
Oo nga, naalala yata ako ni ex ko.
Yung ex mo.
Ex-girlfriend.
Ex-girlfriend. Hindi ex-wife pa. Mahirap yung ex-wife.
Ma. <laughs>
<laughs> Mayayari tayo dyan.
<laughs> Nadulas.
<laughs> Kala ko ex-wife eh. <laughs>
Nadulas ka, ano?
Nadulas ka, ha? Di po mababait kami. Kasalanan po yon.
Ex-girlfriend lang. <laughs>
Yun po ang isang batas na ipinagbabawal.
Tulad kagabi, nag-live si Ka-Adventure. Nanonood pala asawa niya, may nagtanong, binata pa ba si Ka-Adventure?
Okay lang naman yun.
Naku, buti hindi
Eh, natatawa nga yung asawa ko.
Sabi ko nanonood po yung asawa niya ngayon. Ay, hindi na lang pala, pass muna.
<laughs>
<laughs> Hindi pala asawa ni Ka-Adventure.
<laughs>
<laughs>
Naku, pag tinanggi mo, naku po, matindi din ano yan, gera.
Ako ang sumagot eh, siya ang kumakanta.
<laughs>
Na-inlove sa boses ni Ka-Adventure.
Oo.
Shoutout po sa nagtanong kay Ka-Adventure, sa asawa niya, kung may asawa.
Dapat pala sa susunod, kahit yung Bluetooth ano, speaker na may mic.
Hindi, meron kaming mic.
Meron ka? Ah.
Bluetooth.
Kaya lang hindi nadala yung mic na isa.
Ah.
Meron sasagot nga daw ng mic ni Ka-Adventure eh. Sobrang dami nila, dami nating mic na maano na, puro mic na sinasabi nila eh.
At pagkatapos po namin kumain, dumiretso na po kami ni Papa Ryan dito sa spot na aming pangingisdaan. At biyaya po ay nagkasama muli kami sa aming fishing adventure. Matagal-tagal din po kaming hindi nagkasama sa pangingisda o matagal po kami hindi nakapag-collab. Kaya ngayon po ay susulitin na po namin yung aming pangingisda. Sana po ay makahuli tayo ng marami para meron na naman tayo may share at may uwi.
Ngayon po ay nandito na kami sa spot na aming pangingisda ni Papa Ryan. Ayan, kasama po natin siya. Ang tawag dito, Paps, sa inyo?
Waiter.
Naka-wader na po tayo. Fishing suit. Ayan. Si Papa Ryan, ganun din po. Ayan, kasalukuyan kami naglalakad dito sa kainitan, sa kagubatan.
Kainitan. Pero malamig.
<laughs> Oo. <laughs> Malamig yung panahon. <laughs>
Mas maganda yung ganyan. May araw.
Lakad lang tayo papunta doon sa spot na ating paglalambatan. Samahan niyo po muli kami sa aming fishing adventure ngayong araw na ito. Yan. Kuha lang tayong pang-ulam. Si Kuya Chris Lawrence pala ay naiwan po doon. Ngayon po ay malapit na tayo. Ang videographer ulit natin si Papa Ryan. Matagal-tagal din po natin siyang hindi nakasama.
Yes. After 10 years.
10 years. <laughs> Kung gusto niyo pong panoorin yung mga fishing adventure namin nung pandemic yan, pwede niyo pong balikan mga 3 years or 4 years ago.
4 years.
4 years ago pala. 2020 yun, no?
Oh.
Yung una nating pagkikita o pagsasama. Nung pandemic po yun.
4 years. Ah, dito tayo.
Yan, dyan tayo.
Yeah.
Ay! Baka may nagtatago doon.
Ang kapal.
Ay, oh, kapal oh.
Oo, kapal.
Kapal, Paps. Oh, ayun oh, ayun oh.
Sige, sige.
Grabe, nangingitim.
Saka maganda. Ah, may daan na pala dito.
Takboy, dito tayo, Paps. Oh. Hindi, dito natin takboy.
Sige.
Sabi tayo.
May daan na pala dito.
Oh. Inayos na pala dito, guys, oh. Kung mapapansin nyo nung last na pumunta tayo dito, maano pa to, madamo.
Madamo.
Magguantes na tayo para isahan na lang. Hindi na tayo kakapit-kapit, oo.
Ako ang bahala sa lalagyan.
Ito, pagka umapaw yung timba natin, kaya meron tayong extra na, oo.
Buhayan.
Gamitin natin yung lambat ni Papa Ryan.
Handa mo na. Handa mo na. Para hagis na lang.
Oo.
Tirahan mo ako ha.
Ayun, oh, kapal, oh.
Oo.
Ewan ko lang kung, ang tanong kung may matitira pa dyan. Pagka yan ay natabog.
Meron yan.
Meron yan.
Ibig sabihin wala pa nakakapunta.
Oh, wala pa. Tayo pa lang ang una. Maaga tayo eh. Ang oras pala yata natin ngayon, mga ano na eh.
Alas 6.
Alas 6 ka, <laughs> sa tirik ng araw. Ah, maliit pala itong lambat mo.
Saktuhan lang.
Saktuhan lang.
Tracy lang yan.
13 lang to. Maliit nga.
<laughs> Sanay din siya pa rin sa malaki.
Malaki. Yung sa akin ano eh. Yung 14 ko parang 16 na yun eh.
Yan. Ayusin natin yung lalagyan. Tayo bahala dito. Kagaya ng dati ano.
Oh. Naku, mukhang susuko tong lambat natin ah. <laughs> Ang dami.
Kailangan pabilugin mo. Isang hagis lang yan.
Oo. Oo nga. Kailangan sure ball to. Kailangan walang sabit guys. Okay.
Huwag kang pakita ha. Kahit anino, huwag kang pakita.
Ay.
Tanggalin mo na yan.
Hindi mama. Pagkaan. Yan.
Ang kapal.
Takboy ko na, Pap.
Doon pa, mapapagod ka agad.
<laughs> Ayun sila yung kapal, oh.
Sige. Banat bay.
Ano, takboy ko na.
Sige, diskarte mo. Malalim.
Tato.
Sige. Sala. Sa pool. Sa pool.
Ay!
Ang dami oh.
Ah. <laughs> Grabe siya, ang dami guys.
Oh.
Yay!
Dahil pa nag-ano-ano. Lalango yan.
<laughs> Ah, maliit yung butas ng lambat ni Papa Ryan, pero okay pa rin, oh. Ang dami.
Oh.
Saan kaya natin ito dalhin, Paps?
Eh, doon, oh, doon, doon.
Sa taas. Yeah. Uy,
Kung natin lalagyan ni Papa rin. Tuwang-tuwa si Papa rin, oh. Ano? Solve.
<laughs> isang hagis lang, uwian na eh, no?
Oh. Ayos.
Ayos, oh. Ay. Yung ano, Paps, no?
Kala ko sa lahagis mo, nagpuntahan sila sa baba.
<laughs> Uy, baka mabutas yung wader natin. Hindi nakuha lahat kasi maliit lang po yung lambat namin.
Maliit yung sako.
Oh, maliit yung bulsa pati. Oh.
Ay, yung bulsa maliit.
Oh, maliit. Hindi kaya yung ginagamit natin nung nakaraan, 16 kasi yon. Ito 13 lang kaya maliit ang bulsa, kaya mas makonti ang nahuhuli. Pero sa amin naman ay pang ulam lang tapos pang share. Kaya okay lang yan.
15 yung gamit namin dati, maganda eh.
Oo.
Punong-puno.
Kunin natin tong good size.
Oo, lahat yan.
Isang dangkal na yan, lahat.
Mga ganyan ang gusto nila eh.
Oo. Naku, sinisipon kami, sinisipon na rin ako si Papa Ryan. May ubo ka ba? Wala.
Wala.
Wala naman.
Joke lang yun.
<laughs> Joke lang. <laughs> Ayun oh, laki oh. Uy, tilapia is life. Kayo na lang po bahala magbilang.
May natira pa kaya doon sa akin?
Meron ba yan? <laughs> Kag ilang hagis tayo?
Pero pag hindi na puno yan, hagis ka pa.
Oo. Yan oh.
Sinipon bigla.
<laughs> Kasi guys, may sipon tayo. Pero nangisda pa rin tayo kasi maganda naman yung panahon, mainit, umaaraw. Thank you Lord sa panibagong adventure na naman natin.
Tataba ano?
Oo.
Grabe oh. Ang kukunting ano sa pool.
Kailangan mong ano, mag-upgrade ng lambat dito pag ganitong mga huli.
Hagis pa. Oh. Hagis pa.
Oo. Yan oh. Yun. Oh. Parang hindi niya kaya yung ano, yung dambuhalang karpa nito. Kaya ba?
Di pa kami nakahuli noon eh.
Yung gaya na nahuhuli nyo?
Di pa kami nakakahuli.
Dito sa lambat na to?
Ah, di pa.
Oh.
Puro tilapia pa lang.
Yan. Ang lalaki.
Ano masasabi mo, Paps, sa ating muling pagkikita?
Wow!
Wow. <laughs>
Wow!
At sa mga hindi pala nakakaalam, si Papa Ryan pala yung una nating vlogger na nakulab dito sa Taiwan. Nung nag-umpisa-umpisa pa lang tayo.
Tapos huli daw.
Oo. <laughs> Huli. Hindi naman.
<laughs>
Pwede naman tayong ano, open tayo kahit kanino.
Eh, ito, pink pink oh.
Oo nga, oh. Laki. Mapapanood nyo ngayon gaya ng sabi natin sa mga old videos natin. Mga first catch and cook natin.
Tayo pa lang dati may lapya eh.
Oo. Way back 4 years ago yata yon.
Mga for real, kasagsagan ng COVID.
Oh, COVID yun. Wala kaming OT. Tapos minsan nawawalan pa ng pasok noon. Kaya lagi kami dito dati.
Kung ano pang ginagawa natin nun.
Oo. Yan.
Luto-luto ng litson.
Oo. <laughs> Yan oh. Minsan ano pa tayo noon no?
Ginagabi.
Nag outdoor cooking.
Ginagabi. Oh, ginagabi.
Oh, ginagabi sa kaka-outdoor cooking dito sa ilog. <laughs>
Ginagalitan tayo ng mga asawa natin. Ginagabi na.
Akala ko saan tayo pupunta no.
Kunti pa.
Oo nga, konti na lang.
Eh.
Punuin lang natin yung timba kasi si Papa Ryan ay maglalambat din po.
Ako maghagis.
Ay, bumalik sila, Paps. Ikaw maghagis doon.
Ikaw, ayun oh. Punuin mo. Ayun oh. Sa bungad.
Sige, sige.
Bumabalik sila.
Ganyan talaga. Pag yung mga gusto sa isang lugar, babalik at babalik yan.
Parang si ano.
Oo, para <laughs>
Pag nasarapan, mabalikan.
oo. Ayun, dami pa rin, oh.
Yan, sige, sige, sige. Hindi abot yan.
Hindi. Antay na.
Ah, tatakbuhin mo.
Saan ko hagisan?
Diyan sa baba. Ayun, bilis, alis na, Paps.
Ay.
Yan, sa baba, sa baba. Sa baba. Yun, sa pool. Nadali mo, Paps. Nasa pool mo.
Ah, <laughs> sabon na.
Nasa pool, nasa pool.
Dami.
Nadali.
Ay, ang dami, oh.
Oh, nadali, nadali.
Ay, hindi pumasok iba.
May bato.
Ay ba to?
Oh, kaya, ano, yan oh, dami oh.
Dami. Dahan-dahanin natin. Para pumasok sa bulsa.
Ang dami oh.
Pumasok kayo sa bulsa.
Puno na. Puno.
Puno. Hindi kinaya ng lambat.
Puno na yung ano mo. Ay, ba't may piraso doon na tulingan?
Tulingan?
Oh, yun oh.
Saan?
Mamaya.
Tulingan?
Meron dyan tulingan.
<laughs> Tulingan?
Oh, kalahating tulingan. Ayun oh.
Kalahating tulingan, kalahating tilapia.
Oh. Hindi, meron yan. Lalaki. Nasa pool mo.
Yoy!
Nasa pool mo.
Ito yung delikado guys, pag tumusok yung ano dito.
Wader.
Wader, nasisira.
Mayroong kalahati yung tulingan. Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Ay, oo nga no.
Ay, igat. Ano ba yan? Tingnan mo nga.
Ano yan?
Igat?
Hindi, hiwa eh. Ah, galing.
Igat? Igat.
Igat ba yan?
Baka yung pinagkakagulo ng mga isda.
Oh, bangus to eh.
Ang bangus. Igat.
Oh.
Igat nga.
Paano, may dalag yata to.
Igat, igat. Palos. Palos, paps.
Palos.
Palos, igat.
Oh, balik natin.
Pagkain ng isda. Wagwag.
Wagwagan tayo. Mabilis na may wagwag dito sa lambat mo.
Kasi maano yan. Maliit yung butas niya.
Hmm.
Nasa pool mo yung mga pababa eh.
Oo. <laughs> Hindi na nakatakas eh.
Oh, lalaki oh.
Ngayon natin dito sa dulo. Ay, magpawagwag dito. Ano yun? Ah, sa taas pala. Oo, bilis lang iwagwag eh.
Ayun oh. Ay, apaw naman ngayon yung timba.
Oo nga.
Puno.
May lagayan naman tayo na extra.
Ah, sabagay. Tapos diyan mo din bubuhayin ano.
Oo.
Habang ako'y naglalambat. Diyan mo ilalagay.
Dito ko muna sa ano.
Ah.
So ilagay muna natin yung iba sa lagayan kasi oh, baka makawala sila.
Timba.
Lalaki.
Hmm.
Puno na. Dito pang iba. Para hindi magtalunan dyan.
Ayun. Talaga sumubra.
Oo. Para may lagayan din si Papa Ryan mamaya.
Diyan mo din ilalagay mo yung mga tilapia.
Oo. Thank you Lord. <laughs> Sa mabiyayang araw na naman. Oh. Oh. <laughs> Walang tapon ah. Lahat goods.
Ayan. Masasarap yung ganyan size.
Oo.
Mga kabataan.
<laughs> Yan po.
Grabe, sobra sa isang timba.
<laughs> Parang isa't kalahati o dalawa.
Hmm.
Yan oh. Grabe ang lalaki nito. Hmm. Plapla na to eh.
Pla-pla.
Ito. Oops. Ito, black tilapia oh. Uy.
Ayun oh.
Tingnan natin. Ah, dami na. Meron pang iba dito. Hindi pa natin naiwagwag yung kabila.
Ayun.
Isa-isa na nating ilagay sa lagayan natin. Ayan.
Mahirap din upo yung wader mo.
Itong wader ko.
Oo.
Oo.
Sa akin mahirap din eh.
Masikip.
Oo.
Masikip. Kumbaga parang nahahatak sa likod.
Hmm. Sikip sa akin kaya di ako makaupo.
Oo.
Saka pag nahakbang ng paano, yan, pataas. Meron pa.
Oo, dito sa kabila.
Hindi, meron pa rin sa kabila.
Oo. Unahin natin dito.
Ayun.
Ayan. Para hindi magpalupot. Yan. Kailangan dito guys sa pagtatanggal ng lambat, ng huli, magkakasunod para hindi magbuhol-buhol ang lambat. Ayan, ganyan lang.
Hagis pa.
Okay na to.
Ah, bumalik ulit.
Ikaw naman, Paps.
<laughs>
Hagisan mo naman.
Hanap tayo kung saan tayo maghahagis.
Diyan sa taas, Paps, marami rin dyan.
Oh, medyo taas tayo.
Oo.
Ilalagay muna dyan mga huli mo, no?
Saan?
Diyan sa green.
Oo.
Tapos dadalhin natin timba na lang.
Oo.
Mabigat kasi pag daladala yan.
Para yung iba, i-share natin yung iba.
Oo.
Luto. Yan, okay na guys.
Okay.
Abangan nyo na lang sa channel ni Papa Ryan yung ano, kanyang paglalambat.
Tapos manghuhuli naman tayo ng atin.
Oo. Ay, meron pa dito.
Tapos,
Meron maliit pala dito sa taas.
pwede yan. Yan, kasarapan yan. Sasali ni Papa rin. Yan, diyan po muna sa atin yung timba. Ayun. Ang dami yan.
Lagay ko muna to sa tubig para mabuhay muna sila.
Oo, tubig mo. Buhay na muna.
Oo.
Ilang kilo kaya yan? Uy, dami, Paps. Walang dyan na yan.
<laughs> Parang 15 to 20 kilos to.
Hindi ah. Sobra yan.
Sobra.
Oo, mga 20.
Oh.
Mga 20 and a half.
20 na. <laughs> Mainit up. Ayan.
<laughs> Ayan.
So, videoan lang po natin si Papa Ryan tapos maya-maya po uwi na rin kami.
Oh, let's go.
Go.
Ako naman.
Oh, ikaw naman.